Good.
Okay.
So, ito, ito, flowering stage. Ito, ito, ito yung bulaklak. So, six months, more, more or less six months bago siya mahinog. Ito, ito, hinog na siya. Dali ka, bed. Ito, hinog na siya. Ito, magsi six months siya. From bulaklak, magiging hinog siya six months, no? More or less. Tapos mga ganito, sir, mga one month pa to. Bawal pa tong isprehan o balutin. Ito, dito ka na, sir, sa battery size. Ito yung battery size. Ayan, oh. three, three to four inches, tapos one point seven five kalaki. Tapos namumukadkad na yung mga kanal niya. Ito, ito, ito. Medyo malaki na siya. Dito ka na, sir, mag-start spray sa imuhang or mag-pad sleeving. Cut, cut, bit, cut lang. So, ito is, halika, bit. Ibig sabihin, ito. Ito, zero, zero month. Tapos ito, at least mga one month, no, more or less. So, huwag ka muna mag-spray or magbalot. Dito ka sa battery size. So, meron ka ng two months. two months old na cacao, start ka. Tapos ito, three months. Eh, kunyari ito, three months. four months, tapos five months. Tapos six months na itong hinog, no? Yan, hinog. six months na siya. Okay, cut.